Sa dami ng problema at iskandalo sa politika ngayon, minsan ang hirap na malaman kung sino ba talaga ang totoo. Pero huwag kang mag-alala. Dahil tutulungan kita na hindi… O sige na nga. Paano ka ba mabubudol? Ito ang ultimate guide para siguradong certified mabudol ka sa panahon ng politika. Unang-una, para hindi ka mabudol syempre, kailangan mong maniwala agad sa lahat ng pangako ng mga kandidato. Libre raw ang lahat, edukasyon, kuryente, pagkain, trabaho. Kung kaya nilang ayusin ang buong Pilipinas gamit lang ang isang speech, aba, jackpot ka na.
What?
Huwag ka nang magtanong kung saan kukunin ang pondo o paano gagawin. Basta may pangako, automatic, sold ka na. Pangalawa, huwag na huwag kang mag-research. Huwag kang magtanong kung may track record ba sila, kung may kaso ba o kung dati na bang nag-fail sa ibang posisyon. Ang importante, trending sila sa social media at maraming likes sa mga post nila. Sabi nga, kung sikat ka, ibig sabihin magaling ka, di ba?
What?
Pangatlo, para hindi ka mabudol, kailangan mong sumama sa hype. Kung sino ang malakas ang machinery, may malalaking rally, o maraming artista sa likod nila, sila na agad ang sagot. Huwag mo nang hanapin ang laman ng plataporma. Basta maingay, basta sikat, ibig sabihin, yan na ang tunay na leader.
What?
Pang-apat, ito na ang pinaka-classic. Maniwala ka sa mga epal. Yung tipong kahit waiting shed may mukha nila, kahit relief goods may pangalan nila, kahit graduation may tarpaulin nila sa likod. Mas visible, mas legit. Dagdag pa, masarap mabudol kung mainstream media na mismo ang tagapagsalita nila. Parang pabor sa taong bayan daw ang galit, pero sa totoo, para sa sariling ambisyon. At syempre, certified budol kapag yung politiko, marunong magsalita na parang galing sa masa. "Nararamdaman namin ang hirap nyo. Kami ang boses ng taong bayan." Pero rehearsed lang pala, scripted lang, at ginagamit lang ang salita ng tao para makakuha ng simpatya.
What?
At kung gusto mo talagang malubos ang budol, sundan mo yung mga politiko na kunwari whistleblower o kunwari kakampi ng masa. Yung tipong bumubulgar daw ng baho, pero sa dulo, bahagi rin pala ng parehong sistema. Pakikiramay, kunwaring pabor sa tao, pero sa likod, sariling interest din pala ang pinoprotektahan. Yan ang certified budol move.
What?
Panglima, huwag ka ring maging mapanuri. Kahit pa ilang beses silang nagpalit ng stand, huwag mong isipin na red flag yon. Kahapon kontra sila, ngayon pabor na. Bukas, baka kontra ulit.
Ang importante, marunong silang makiuso. Flexibility daw yon, hindi inconsistency.
What?
At syempre, pinaka-importante, gamitin mo ang emosyon, huwag ang utak. Kung marunong silang magpadrama, magpaiyak, o magpakilig, ibig sabihin, sila ang para sa tao. Kalimutan mo na yung plano, numero, o feasibility. Dahil ang tunay na pamantayan ng pamumuno ay feels.
What?
Kung susundin mo ang lahat ng ito, siguradong mabubudol ka. Pero kung ayaw mo, simple lang ang sagot. Mag-research, maging mapanuri, at huwag basta magpapadala sa galit o drama. Kasi sa politika, hindi lahat ng malakas ang sigaw ay tunay na para sa tao. Kaya tanong ko ngayon, ikaw, paano ka hindi magpapabudol?